Ito yung entrance ng Pinto Art Museum. Pasok, ayan, may isang outhouse. Meron doon mga paintings and gallery. Ito yung pinakabungad niya. Nature ang peg dito. So, pumasok ako dito sa kaliwang area para makita naman yung mga view. Nandito yung mga view. Combination to ng ano eh, ng nature at museum. So, may lawak daw itong one thousand two hundred square meter. Oh my gosh! So, mapapasabak talaga tayo dito sa lakaran. Ayan, meron pang pa-swimming pool. Kaya pala marami nagpi-prenup dito. Kasi maganda yung view, in fairness. Ito na nga, bumaba na okay. And sa baba niyan, meron din mga outhouse na may mga paintings and gallery din. So, ayan yung view. So, pupunta pa tayo dun. Babaybayin ko yan isa-isa. At aura ang lola nyo. Other set of view. Malawak dito. Merong mga puno-puno. And then, yan, may pahagdan sila. Dito nag-TikTok yung kasama ko. Kasi TikTokers yun eh. <laughs> Gustong-gusto mag-TikTok. Kaya hindi siya napagod. TikTok ng TikTok. Another set of view. Ayan, pwede ka rin magpahinga dito kasi may mga upuan din naman sila. Tapos, sa area na to, ay may dalawang outhouse. Pwedeng pumakyat ka sa taas para makita mo yung view. Pwede rin sa baba, meron ding pwedeng pahingahan mo, magpictorial ka doon. Ito na nga, papasok na tayo sa mga gallery. Ito na yung mga view na makikita natin yung mga arts and gallery. Pwedeng-pwede sa mga kids. Yan, ang gaganda ng mga ano nila artwork, oh. Ang galing. Nabasa ko nga sa Google, three hundred galleries and arts daw ito mga to. So, napakadami pala. At itinayo ito nung ano, twenty ten. O, diba? Ayan, o. At uh, sulit na sulit yung entrance dito na two hundred fifty. Malilibang ka, marerelax ka at ma-unwind sa mga paligid dito. Bukod sa ga- art gallery, meron pang nature. O, combination na yan. Don't forget to bring your own pamaypay. Kasi pagpapawisan ka dito habang naglalakad sa loob. Wala kasi siyang ano, aircon. Bali, commercial electric fan lang yung nakalagay. Pero open area naman eh, medyo mahangin lang, no? Very, very light.
Thank you.